Welcome back to Nene Kitchen. Ngayon, ang ating ipapakita ngayon ay suman kung tawagin sa amin or biko. Ayan, minatamis na malagkit na rice na sa may gata. Ayan, isang napakasarap at napakasimpleng kakanin ng mga Pinoy. Ayan po. Pwedeng pang merienda, pwedeng pang almusal. Ayan. Ito yung mga sangkap. Ayan. Malagkit na bigas. Ayan yung ating gata. Muscovado sugar. Luya. Asin. Ayan. Ayan, ilagay na natin yung luya. Yung atin palang bigas ay nahugasan ko na. Ilagay na din natin yung ating muscovado sugar. Lagyan natin ng asin. At saka ilagay na natin ang ating gata. Ngayon, halo-haloin lang natin. Ang atin palang malagkit na bigas ay nasa mga 6 cups. At saka yung ating gata ay isang buong niyog. At ang ating muscovado sugar ay 1/4. Ayan, halo-haloin lang natin hanggang sa matunaw yung ating muscovado sugar at ma-mix ng maigi. Ngayon, pwede na natin isalang sa apoy. Takpan natin. Ayan. Ilagay lang natin muna sa high fire. Ayan. Halo-haloin natin para hindi masyadong dumikit. Mabilis kasing dumikit yung malagkit na rice.
Maganda sana pag yung ating kaldero ay Tefal, yung non-sticky na kaldero para hindi siya masyadong dumikit, hindi siya talaga didikit. Yan. Takpan natin na ulit. Ngayon, ilalagay natin sa low fire. Ayan, bilis lang. Haluin natin ulit. Itong recipe na to ay sarili ko lang discovery. Ayan, thank you for watching.